Way back 2015, noong mga panahong nasa 10 laban pa lang ang naitatala ni reigning WBA World Lightweight Champion Gervonta Tank Davis, nabighani sa kanyang angking galing si Floyd Money Mayweather, dahilan upang agarang kunin ni Mayweather sa Mayweather Promotions ang nooy pasibol pa lamang na si Gervonta Tank Davis. At di nga nagtagal mga amigos, dahil na rin sa maayos na paghubog ni Mayweather kay Tank Davis ay nagawa nga po ni Floyd Money Mayweather na gawing isang boxing star ang knockout artist from Baltimore, Maryland. Pero yun nga lang, taong 2022 ay kumalas sa Mayweather Promotions si Gervonta Tank Davis. At dahil sa pag-alis ni Tank sa poder ni Floyd, marami ang nagtatanong kung sino ang susunod sa yapak ni Tank Davis sa Mayweather Promotions. Una nang pumutok ang pangalan ni Curmel Big Deal Moton sa mga bagong pinasisikat ngayon ni Floyd Mayweather Jr., kung saan sa edad na 18 anyos nga po ay mayroon itong impresibong kartada na 7 wins, no losses, no draws with 6 knockouts. Talaga namang future world champion na maituturing ang husay ng isang Curmel Moton. At napakahusay din ang pag-build up sa kanyang pangalan ni Mayweather dahil palaging laman ng mga balita si Curmel Moton sa tuwing may laban kahit pa hindi pa ito sumasabak sa mga World Championships. At sa nakalipas na boxing event nga po ng PBC kung saan dinurog ni Unified World Super Welterweight Champion Sebastian Fundora via 4th round TKO si Chordale Booker, agaw pansin ng dalawang bagong pambato ni Mayweather sa Mayweather Promotions na sina Jursly Vargas at Joseph Brown na itinuturing susunod na boxing star ni Mayweather. Unahin ko nang ipakilala sa inyo si Jursly The Gorilla Vargas. May kartadang 5 wins, no losses, no draws with 4 knockouts. 20 anyos pa lamang, tubong Netherlands, kumakampanya sa lightweight division at maraming nagsasabi para itong clone ni Gervonta Tank Davis dahil sa speed, power, pati na rin ang tindigan at hairstyle. Pero mas maliit po ito kay Tank Davis mga amigos dahil 5'4 lamang itong si Jursly Vargas habang nasa 5'5 and a half itong si Tank Davis. Bagamat malayo pa ang lalakbayin ni Jursly Vargas para maabot ang narating ni Gervonta Tank Davis, hindi po natin maikakaila ang pagkakahawig ng ilang mga galawan ng dalawang mandirigma, lalo na kung usapang speed, power at karisma. Masasabi po natin mga amigos na talagang mahusay rin umasinta ng talent itong si Floyd Money Mayweather. Sa kabilang banda, ipinakikilala ko naman po sa inyo ang alaga ni Floyd Money Mayweather sa Super Welterweight Division na si Joseph The Prodigy Brown. May kartadang 5 wins, no losses, no draws with 4 knockouts. Isang Canadian, 18 anyos pa lamang mga amigos, may taas na 6'2. At ito ay sinasanay ng tiyuhin ni Floyd Money Mayweather na si Jeff Mayweather. Ayon sa mga report ay 67-0 daw po ang record nito sa amateur. So bali sa naging prelims po ng Sebastian Fundora versus Chordale Booker noong linggo, kapwa nanalo po ng impresibong knockout na panalo o TKO ang dalawang alaga ni Floyd Money Mayweather na sina Jursly The Gorilla Vargas at Joseph The Prodigy Brown.
So ano sa palagay nyo mga amigo, sila na kaya ang susunod na boxing superstar under Mayweather Promotions? Just comment down below your opinions. Alright.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.